Yun, magandang gabi sa inyo guys. So ayan, di tayo ngayon umuwi ng Upper Santa Cruz. Ayan, silipin lang natin kung anong itsura ng Ragay ngayong October thirty-one. Bisperas ng Undas, November one bukas. Oh, huh? Let's go. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa sentro. Silipin lang natin kung anong meron dito. <laughs> Anyways, kasi may mga mangilan-ngilan pa rin akong nasasalubong na mga biyahero na dito dumadaan. Ayan. Hindi sila dumadaan sa highway, dito sila dumadaan, nag-shortcut sila. So ayan oh. Dito tayo sa poblasyon Ilawod. Ayan. Pati Iraya, dadaanan natin mamaya. Ikutan natin yan. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin dito sa River Course Pub. Ayan, nadaanan na natin ang una. Yung stall pala ni Kuya Kim Lee, nalipat na dito sa may katabi ni Kuya Ryan Agnes Reyes sa Jinx Barbecue House. Eh, yung B D O sa kaliwa ko. Tapos dito naman sa kanan yung Manong dyan. B D O. Tapos sa kaliwa ko ulit Kamalig Bank, Sedeco. Tapos sa kanan Producer at saka Maya Mart. Ayan, sa mga hindi na nakakauwi ng Ragay, sana mag-enjoy kayo. Ikot-ikot lang tayo. Saan tayo una? Sige, diretsuhin muna natin to. Ayan, may bagong establishment. R B J sa kanan ko. Isang ikot muna tayo para mas maganda. Pasensya na kayo kung may madadaanan ulit tayo mamaya pagbalik natin. Well, ganun talaga. Para makaikot tayo, uh, dadaanan ulit natin yung mga dinaanan natin kanina. And diretso muna tayo dito sa poblasyon Iraya. Eh, may Matam Power dito sa bayan pag naubusan kayo ng gasolina. And marami ditong pasikot-sikot eh. Yan, puro to intersection. So, mag-iisang ikot muna tayo. Dito tayo. Tapos sa kanan, andyan yung hagdan paakyat ng highway. And shoutout sa lahat ng taga-poblasyon Iraya.
Ayun yung munisipyo. Ayan. Kung alam nyo to, bahala na kayo. <laughs> Basta dadaan lang ako. Okay. Backdoor dito sa likod. Pag kumanan ka, palabas ng highway. Pag kumanan ka dyan, palabas na ng highway. Tapos punta tayo sa may munisipyo. Pasensya na guys kung mauulit nating madaanan yung ibang nadaanan natin. Sangguniang Bayan. Sige, mamaya na natin daanan. Oh, di ba? Ang dami na ditong establishment. Oh, alam niyo na to. <laughs> Para sa mga kaibigan natin dito. Kay Boss Mark ng yan o, King Bis Lechon. Tapos yung Jinx Barbecue House. Pag dinire-diretso natin dito, Meat Shop ni Garcia. Nandiyan na rin yung personal collection. Tapos Coffee Ledger, One Cafe,
Ay, dyan yung pa dumaan.
L C C. Sarado na L C C. Oh. Andito na rin yung palengke. Uh, Ragay Public Market.
Santa Maria, dakulaon na maray an saiyang.
Dumaan tayo ng simbahan. Uh, Living Rosary. Ayan, diretso muna tayo. May tanod na nakabantay. Ay, ano, P S O pala. Akala ko tanod. P S O pala. Ayan, diretso natin. Skinita. Ayan, poblasyon ni Raya na to. Sa kaliwa niyan, dyan umaakyat at uh, dyan inaakyat si Inang Peña Francia pag fluvial procession. Ayan yung art ni Inang Peña Francia. Punta naman tayo sa may plaza. Sana maayos yung daan. Yan, okay naman. Ayan, maayos yung daan.
Tapos, daan tayo ng munisipyo. Balik tayo ng munisipyo. Ayan, ito, poblasyon ni Raya na to. So, ayan yung plaza, simbahan. Tapos S K Building. Ayan, dapat namin nagbabasirkot. S K Building, tapos plaza. Ayan, medyo marami nakatambay. Eh. Mga kabataan tumatambay. Ayan, balikan natin dun sa may Atampaw. Balikan natin dun sa may munisipyo. Hindi tayo dun nakadaan. So ayan, comment down below na lang guys kung alam nyo na yung mga nadaanan natin. Tapos ikot tayo dun sa ginagawang terminal. So ayan, Ragay Central School main gate. Pero hindi pa siya binubuksan o binubuksan na ba? Parang binubuksan na yata yan. So, ito lang naman ang sentro ng Ragay eh. Tapos liliko tayo dun sa may Producers Bank. Uh, pakita ko sa inyo yung inaayos na kalsada. Yung kanina, yung dun sa may ano, yung dun sa may palengke, sa may L C C. Yun, kadugtong yun. Tapos kakaliwa tayo dito kasi hindi dyan pwedeng dumiretso. Dito tayo. Yan, Poblasyon Ilawod naman to. Shoutout sa lahat ng taga-Poblasyon Ilawod. Comment down below na lang kung nadaanan ko man yung bahay nyo. Pulverizer. So ayan, ito. Ito yung ano, soon to be na magiging terminal ng lahat ng ano, public transport. Ayan. Ikot lang ulit tayo. Balik. Ayan, di natin ito nadaanan kanina eh. Ayan, comment down below na lang kayo guys. So ayan, ito lang naman yung sentro ng ano, ng Ragay. So hindi ko alam kung naikot ko na ba lahat o ano.
Uh, siguro sa susunod, uh, umaga naman tayo mag-iikot para ano, kita lahat. Ayan, poblasyon Barangay Hall ng Poblacion Ilawod. Sa susunod, umaga naman tayo mag-iikot para kita lahat. So yan, sa ngayon, uh, uwi na muna tayo ng bahay kasi kailangan na din natin magpahinga. Bukas, November one, merong pasok uh, sa mga ano, customer ng Willie and Sons Ragay. Yan, open po ang Willie and Sons Ragay bukas at saka sa November two. Hindi po magsasara ang opisina. Kaya sa mga gusto mag-avail ng appliances, ayan, punta na lang kayo sa opisina ng Willie and Sons Ragay dyan sa ano, Agropasyon, sa una ng P U P, sa may G P S building, katabi na. So, Poblacion Ilawod, pabalik na tayo ng bahay. So ayun sa kanto, meron diyang mga ano, barangay tanod na nagbabantay. Hindi ko natanong kung ano yung purpose ng pagbabantay nila. Siguro para yan sa undas. Papapasukin nila sa bypass road yung ano, yung mga sasakyan para hindi mag-plug up dito sa sentro. So ayan, malapit na tayo sa bahay. Ayan. Eh muli, shoutout na lang po sa lahat ng makakapanood ng ano, uh, vlog natin na ito ngayong gabi. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagko-comment, nagla-like, nag-share, lalong-lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. Ayan. Uh, muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.